Good evening po. Magluluto na po tayo ng macaroni. Magulat kayo kasi napakarami naman yan. May konting salo-salo lang po dito sa bahay. Kaya share blessings lang po tayo mga ka-idol. At yan po, ito na ang kalabasan. Imekos-mekos na natin yan. Marami pong gatas at cheese yan mga ka-idol. Iba talaga pag lutong bahay mga ka-idol. Napakasarap niyan mga ka-idol. Yummy yan mga ka-idol. Baka may gusto po, i-comment down lang. Salamat sa panonood mga ka-idol. Please like and share naman po. Thank you.